Yon, isa na namang napakagandang umaga mga idol. Nandito na naman tayo sa laot. Nagbabalik sa inyong harapan ang pugi ng karagatan. Yon, isang magandang umaga mga idol. Ngayon ay mamamana tayo. At sana ay makakuha tayo dito at mabiyayaan. So napakaganda ng panahon ngayon at hindi na gaanong malalaki yung mga pisa ng alon or magalaw masyado yung dagat. So yan oh. Yung sunrise ay hindi natin makita dahil natakpan pa siya. Pero yan oh, napakaganda ng umaga natin ngayon at sana'y mabiyayaan tayo. Napakaliit ng dagat ngayon at kate. So mababaw, hindi tayo gaanong mahirapan sa pagsisid natin. Yun, update na lang tayo mamaya mga idol. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, huwag kalimutan mag-subscribe. Pahit na notification bell button para updated kayo sa lahat ng aking bagong upload ng mga video. At kung nagustuhan nyo yung aking pangingisda at paglalaot, palike at pa-share na rin sa mga kaibigan nyo mga idol. Yon, stay chill, God bless all sa inyong lahat dyan. Yung ating unang huli kanina doon sa Isla Marikit. You know.
Yun mga idol, ito yung ating unang huli kanina doon sa Isla Marikit. Yun o. Yan, nakadali tayo. Tapos isang maliit na tauban. Yun, kahit papano mga idol, hindi tayo na zero. So nandito na naman tayo sa ano, you know, Isla Sidanao. Dito na naman tayo magsisid. Baka sakali makadagdag tayo. Yan, may 5 piraso na tayong huli. At hindi na tayo na zero ngayong araw. So medyo maganda yung dagat dito. At yan, sana magtuloy-tuloy na yung kalma mga idol. Yun, update na lang tayo mamaya. Let's go!
Binabati ko nga pala lahat ng mga ate ko dyan ng Happy Valentine's Day. At sa mga mayroon dyang kadet, yon, maswerte kayo. At sa mga kuya ko dyan na mayroon mga kadet, yon, siyempre, kay Mami Milet, shout out. Happy Valentine's Day, Mami Milet. At kay Ma'am Princess Freya, shout out po. Kay Ate Ophelia, kay Ate P, kay Ate Nati, kay Tita Ganda, kay Ate Mariter, kay Ate Tin, kay Ate Ila, kay Ate Chi, yon, shout out. Happy Valentine's Day sa inyo, kay Kuya Raul, kay Kuya Ray. Shout out sa inyo kay Kuya Jakad. Yun, isang napakagandang umaga at happy Valentine's Day sa inyo. <laughs> Ay. Kay Boss Beck, yun, shout out. Shout out sa inyo dyan. So, yun, happy Valentine's Day sa inyong lahat mga idol. <laughs> Sa mga hindi ko nabati dyan, happy Valentine's na lang sa inyo. At stay chill, God bless all sa inyong lahat.